Sa uh, Bantay Balota natin.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Makakausap natin si Director Jaime Santiago ng National Bureau of Investigation. Magandang umaga po, uh, Director. This is Aljo Bendijo.
Magandang Oh, magandang umaga, Boss Aljo, at uh, sa mga nakikinig sa atin.
Opo. Hingi lang po kami ng update dito po sa isang Chinese national na naaresto ng N B I dahil po sa kasong espionage. Diyan pa yan ha, sa tanggapan po ng uh, COMELEC sa Intramuros, sa harap mismo pa. Opo, Director.
Yes, sir. Uh, actually, nakatanggap kami ng information uh, regarding this fellow at uh, si, inumpisa na po na sundan ng ating uh, ano, uh, nag-surveillance na po kami. Yesterday ay nakita siya ng ating surveillance team na apat, tatlo, uh, tatlo o apat na beses na umikot sa uh, gusali ng uh, COMELEC.
Hmm.
At uh, yung pang-apat niya, uh, paalis na, ay sinakote na po natin. At na nambuksan nga yung kanyang kotse, positive, mayroong naka-mount na I M S I catcher. Ganun po.
Ilang, ilang, opo, ilang araw ho ninyong sinubaybayan itong suspect na ito?
Ay, nasa, nasa apat, limang araw na na sinusundan siya. Umiikot siya sa Metro Manila, Taguig, kung saan-saan, at uh, pumaparada sa government uh, installation natin.
Oo, ganun ba? Ilan, ilang araw, ilang buwan ho siyang namamalagi sa Pilipinas? At ano po siya, turista?
Ah, Ang ano po, ang kanyang hawak na passport ay uh, Chinese passport, na uh, forty-seven years old siya at tourist ang kanyang visa.
Ano po siya? Aha. Turista.
So yun, uh, mahigpit kong pinapa-imbestigahan bakit siya nandito, anong reason niya, bakit siya nag uh, uh, merong I M S I catcher. Alam niyo dito sa atin, bayan, ay uh, mere possession nitong uh, I M S I catcher eh Uh, violation ng batas.
Mm-hmm.
Uh, kaya inimbestigahan natin mabuti.
Paano ho siya nakakuha, nakabili or nakapossess ng I M S I cap, uh, catcher?
Sa initial uh, investigation ng ating uh, forensic uh, technicians, eh parang uh, yung pyesa-pyesa uh, inassemble niya.
Oh, ganun.
Ganon, ganon po. Oh.
Oh, ganun siya. Kasi wala hong ibinebentang ganyan dito sa Pilipinas. Tama ho ba, Director?
Wala po, wala po. Uh, bawal nga po yung uh, oh, bawal nga po yung uh, magkaroon ka ng possession ng ganyan.
Chop-chop ito. Kumbaga,
Opo.
malamang galing ito sa China. Sa abroad, galing.
Uh, hindi po natin na, na ano, hindi po natin na Ma, ano yan, uh, yung possibility, maaari po.
Sa pangangalap po niyo ng investigation, na kompromiso ba ang data ng COMELEC?
Ah, hindi pa natin alam ano, ah, ah, ano, yung masasagap lang naman nila eh, makukuha lang nila. But then, ah, for example, ah, ako dito sa N B I, ah, meron kaming operation, nag-uusap kami through our cellphone.
Opo. Oho.
At pag nasagap nila yun at uh, kakilala nila yung huhulihin namin, yung, yung i-operate namin, eh di masasabihan na nila agad. Ganun po yun, uh, kadelikado.
Ganun ho.
Kaya yung uh, sinasabi naman ni ni Sir, uh, uh, Chairman na Garcia, na wala namang na ano sa kanila, hindi po natin ma- malalaman yun.
Hmm.
Uh, miski kayo dyan sa istasyon, pagka tinapatan kayo dyan ng I M S I catcher, yung mga, pati yung mga date mo, Aljo, <laughs> uh, malalaman na nila.
Nako, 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 opo.
Ganun po.
May, may kaugnayan ba ito sa pagsomo naman ng N B I doon sa Makati-based firm allegedly hired ng Chinese Embassy na mag-operate ng network of online keyboard warriors para po i-interfere ang midterm elections?
Ah, tinitignan po namin mabuti ang anggulo na yan na pakialaman yung midterm election, ano? But uh, then, we have already checked with S E C uh, yung uh, bylaws and uh, ano ng yung Infinitus, uh, registered naman po sa S E C at uh, we are uh, watching them now.
Mm-hmm.
At uh, kaya lang nung isabihin ni ni Senator Tolentino sa public na meron ng ganito, at chinek agad namin yung website at nandun nga nakalagay itong Infinitus. But kinabukasan nakalagay na maintenance mode na ano na ho, na take down na.
Mm-hmm.
Uh, ayun, kaya medyo nahihirapan kami ngayon sa investigation namin. Uh, ayun, sinubpina po namin ng may-ari para makapagpaliwanag uh, dito sa amin.
May mga kasamahan ba itong uh, nahuli po ninyo whose identity has yet to be released? Baka meron pa ho mga kasabwat yan, uh, Director?
Ah, yun po ang iniimbestigahan natin na uh, si Tak Hoy Lau ay uh, under uh, tactical inter- interrogation ngayon. Inaalam po namin mabuti.
Ano po mangyari sa kanya? Uh, kakasuhan ito ng uh, espionage, no? Tama ho ba? So mananatili sa Pilipinas ito? Makukulong.
Ah, ganun po. Ah, ganun po. Ah, sasampahan namin ng kaso at uh, for info rin, yung mga dati na naming nahuli ay uh, ongoing na ang trial sa court. Ganun po.
Meron pa ba tayong asahan ng mga ganitong klaseng mga modus? Ah, paniniktik, oh, mga spiya mula China?
Ah, Ah, continuously ginagawa namin yung uh, pag-surveillance, pagmo-monitor sa kanila. Ah, sa, mag, nagtutulong-tulong kami ng P N P, ng Armed Forces sa uh, intelligence uh, nila at uh, ayun nga po, para masawata ito once and for all, banta sa ating national security.
Okay, maraming maraming salamat sa update na yan, Director Jaime Santiago ng National Bureau of Investigation. Good morning po. Thank you.
Salamat din po, salamat po.